Sana po ay mapamagatan nyo ito na ang pera ni Missus ay pera ni Missus. Ang pera ni Mister ay pera din ni Missus At ang problema ni Mister ay problema lang ni Mister. Maglalabas lang ako ng konting inis, wala naman kasi kaming mapagsabihan nito. Kaya yung bida ng ating kwento, tawagin na lang daw natin siyang L. Dahil si L po ay isang lalaki. Sobrang dalang lang kasi natin magkaroon ng letter sender na boylet. Meron daw kasing mag-asawa na laging sinasabi na ang pera ni Missus ay pera ni Missus At ang pera din ni Mister ay pera pa rin ni Missus Meron daw kasing kapatid itong si L na lalaki at awang-awa na daw siya sa kanyang kapatid. At yung lalaking kapatid niya ay tawagin na lang nating G. Si G daw po kasi ang nagtatrabaho at nag-aalaga sa kanyang mga anak dahil ito daw po ang obligasyon niya sa kanyang pamilya. Pero yung asawa daw kasi ni G na nagtatrabaho din ay parang walang pakialam sa sarili niyang pamilya. May anak daw kasi sa una yung kanyang hipag at yun daw ang kanyang priority. Pero kasal naman daw sa kanyang kapatid at doon daw sila nakatira sa kanyang biyenan. Wala naman daw sana talagang problema kung ang kinikita daw sana ng hipag niya ay para sa kanyang lahat na mga anak. Kumbaga dapat yung hipag niya ay may share din sa anak nilang dalawa ni G. Ang kinikita daw kasi ng hipag niya ay para lang sa mga anak niya sa una. Pero yung kinikita daw ng kanyang kapatid na si G ay para sa buong pamilya, para daw sa kanyang biyenan, kapatid at mga anak din sa una ng kanyang asawa. Kadalasan daw ang kinikita niyang kanyang hipag ay para lang sa luho nilang mag-iina. Dumating pa sa punto na nanghiram sa akin ng pera ang kapatid ko at pinahiram ko naman. Ngunit nung araw na kinukuha ko na yung perang pinahiram ko ay wala na raw natira sa kanyang sahod. Ibinayad niya daw sa lahat ng utang at needs ng kanyang mga anak. Kasama na rin daw yung mga nahiram niya sa ibang tao na pantustos sa pangangailangan nila ng mga anak niya katulad ng diaper at gatas. Nandun na daw siya sa punto na naaawa siya sa kanyang kapatid dahil alam niya naman daw kung ano yung ugali ng kanyang asawa. Pero hindi naman daw lahat ng bagay ay pwedeng libre dahil may anak din daw po itong si L na tinutustusan ng mga pangangailangan niya. At ang masakit pa raw nito, pinagsasabihan niya raw ang kanyang kapatid na pagsabihan ng kanyang asawa na mag-ambag naman siya. Pero sila pa daw kasi yung lumalabas na masama at palagi niya pa rin daw kinakampihan ng kanyang asawa kahit alam niyang mali na. Minsan na silang naghiwalay dahil sa palaging nag-aaway pero babalik at babalik pa rin kahit pinagsasabihan na ng mga magulang namin na kinakawawa lang siya ng asawa niya. Madalas din daw kasing magsumbong itong si G sa iba pa nilang kapatid na siya po ay nahihirapan na. Pero pag sinasabihan naman daw nila na makipaghiwalay na ay hindi naman daw sila pinakikinggan. Naaawa rin naman daw siya sa kapatid niya dahil minsan daw na nagsumbong na hindi na siya nakakakain ng maayos at palagi daw siyang gutom. Hindi naman daw makauwi yung kapatid niya sa kanilang mga magulang dahil galit din daw ito sa kanyang hipag. Halos yung mga magulang ko na rin kasi ang sumasagot sa ibang gastusin ng kanyang mga anak dahil sobrang awang-awa na po sila sa mag-aama. Ngunit hindi pa rin po naliliwanagan ng aking kapatid sa sitwasyon niya. Ang tanong ko lang po, Ate Charis, kung masama po ba akong kapatid kung hindi na po siya makaulit na makahiram sa aming dalawang mag-asawa? Dahil natatakot po ako na baka pag malaki na yung hiniram niya sa amin ay hindi na maibalik ulit. Naiintindihan ko naman po ang sitwasyon niya pero parang sa sitwasyon niya ako ang hindi niya maintindihan. Bagong panganak lang po ang Aking asawa at hindi po kami makapaglabas ng pera dahil ako lang po ang nagtatrabaho sa ngayon. Parang ayoko na po kasing tumulong dahil namimihasa na masyado ang asawa niya porkit alam niya na tumutulong kaming mga kapatid niya at mga magulang ay hindi na siya kumikilos para mag-ambag sa kanilang pangangailangan. Ngayon ko lang po napagtanto na meron palang ganong klaseng asawa na pagdating sa kasarapan ay magkasama sila pero pagdating na na problema ay nag-iisa na yung kapatid ko. Sana ay maliwanagan siya at matauhan na hindi dapat siya nagtitiis sa ganong klase ng asawa. Minsan kasi ay sinasaktan din siya ng asawa niya, ngunit wala din naman kaming magagawa kung talagang ganong buhay at environment ang kinalakihan ng mga anak niya. Mahirap ang wasak ang pamilya pero kung yun ang magiging paraan para guminhawa silang mag-aama, ay mas mabuti pa na maghiwalay na sila. Pasensya na po at napahaba, sana mabasa niyo po ito at mabigyan niyo ako ng payo. Hanggang dito na lang, Ate Charis. Maraming salamat po. Sagutin ko muna yung tanong mo sa akin kanina. Ang sagot ko dyan ay hindi. Hindi naman kasi masamang tumanggi, lalo na kung sa tingin mo ito yung paraan para matuto ang iyong hipag. Kasi parang may point ka dun sa sinabi mo na medyo umaabuso na nga yung hipag mo dahil alam nga na may malalapitan ng tulong at may magbibigay. Pero itong kapatid mo kasi na si G ay matatag, hindi niya ginagawang sagot ang paghihiwalay sa problema nilang mag-asawa. Siguro hayaan nyo na lang muna siya kasi choice niya naman yun. Kagaya nga ng sinabi mo kanina, lahat ng sabihin nyo ay hindi niya pinakikinggan. Ganyan talaga pag nabubulagan ng pag-ibig. Sumasarado ang mga tenga. Pero ang pakiusap ko lang, huwag nyo naman payuhan na maghiwalay kasi kawawa naman yung mga bagets. Huwag lang kayong magsawang magsalita sa kanya na kahit papano kausapin niya yung asawa niya na tulungan silang mag-aama. Kaya dahil dyan, hanggang dito na lang muna kasi lamog na lamog na po ang ating sayote kakahalo. Bye-bye!